Hello guys! Bali nagluluto po ako ng munggo. Ito po, na-boil ko na po yung munggo. Ipa-fry ko na lang. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan, ginisa ko na yung karne. Lagay ko na. Ayan, nilagay ko na yung ampalaya. Then, ilagay po natin itong munggo. Ilagay ko na po yung munggo. Ayan, eto na po guys. Guys, pwede na tayong kumain. Masarap ang ulam natin, lalo't malamig ang panahon. Munggo, ayan.